Maliban sa bagong Miss Universe Philippines 2024, ay may iba pang nagagandahang mga reyna ang umangat sa katatapos lang na patimpalak. Ang mga runners-up na sina Christi McGarry, Tarah Mae Valencia, Maria Ahtisa Manalo at Stacey Gabriel. Ano ang mangyayari sa kanila ngayong tapos na ang coronation? The Philippines Showbiz List presents Miss Universe Philippines 2024 Runners Up. Sino-sino sila? Christi McGarry of Taguig, 4th runner-up. Si Christi McGarry ay itinalaga bilang kinatawan ng Taguig para sa Miss Universe Philippines pageant ngayong 2024. Towering at 5 feet 11 inches, si Christi ay isang modelo, DJ at atleta na ipinagmamalaki ang kanyang kayumangging balat. Kasama sa mga nakaraang titulo ng US Educated Beauty, ang Miss Teen Philippines USA 2004, Mutya ng Pilipinas Asia Pacific 2010, and Binibining Pilipinas Intercontinental 2015. Nang alisin ang age restriction sa Miss Universe, sinabi ng 34-year-old beauty na na-motivate siyang sumali muli sa pageantry. Bago ang kompetisyon, sumailalim si Christi sa iba't ibang pagsasanay upang ihanda ang kanyang sarili, hindi lamang sa aspeto ng pisikal na kagandahan, kundi pati na rin sa talino at karunungan. Nagkaroon siya ng mga workshop sa public speaking, personality development at catwalk training. Bukod dito, sinigurado niyang malusog ang kanyang pangangatawan sa pamamagitan ng regular na pag-ehersisyo at balanseng dieta. Sa mismong gabi ng kompetisyon, hindi matatawaran ang ganda at kumpiyansa na ipinakita ni Christi. Isa sa mga highlight ng gabi ay ang tanong na ibinigay sa kanya. What is the biggest challenge you face as a Filipino woman and what do you do to hurdle the challenge? Na kanyang sinagot ang buong tapang at lalim. Ipinaliwanag ni Christi ang isa sa mga pinakamalaking hamon na hinaharap ng mga Pilipina ay ang limitasyon na dala ng pagkakaroon ng isang lipunang dominado ng kalalakihan. Ngunit sa kanyang paninindigan at sa pagtayo niya sa entablado noong gabing yon, nais niyang ipakita na kaya ring manindigan ng mga kababaihan. Ipinahayag niya na sa pamamagitan ng kanyang plataporma, nais niyang hikayatin ang mga kababaihan na maging matapang, malakas at magtaglay ng kapangyarihang magdesisyon para sa kanilang sarili, katulad ng kanyang plano noong gabing yon. Natapos ang gabi ng paglalakbay ni Christi patungo sa korona bilang 4th runner-up. Tarah Mae Valencia of Baguio, 3rd runner-up. Ang paglahok ni Tarah Valencia bilang kinatawan ng Baguio ay hindi biro. Simula pa lamang, alam niya na ang susi sa tagumpay ay ang pagsasanay at dedikasyon. Dumaan siya sa masusing physical training upang mapanatili ang kanyang kalusugan at kagandahan. Bukod dito, sumailalim din siya sa mga workshop para sa pag-enhance ng kanyang communication skills at public speaking. Sa pamamagitan ng mga ito, mas naging handa siya sa anumang mga katanungan at pakikipag-usap sa harap ng maraming tao. Hindi rin nagkulang si Tarah sa paghahanda ng kanyang mga isusuot na gown at kasuotan para sa iba't ibang bahagi ng kompetisyon. Nakipagtulungan siya sa mga kilalang designers upang masigurado na ang bawat detalye ng kanyang kasuotan ay perpekto.
Ang kanyang dedikasyon sa paghahanda ay bunga ng kanyang determinasyon na makamit ang kanyang pangarap. Matatandaang sa isang heartwarming display na civic pride at hospitality, ang buong Baguio ay nagpaabot ng mainit na pagtanggap kay Tarah na pinalamutian ang lungsod sa kanyang presensya sa isang courtesy visit. Ang pagpupulong na kasabay ng flag raising ceremony ng lungsod ay hindi lamang isang mahalagang okasyon para sa Baguio, kundi isang pinagmumulan na napakalaking pagmamalaki sa mga opisyal ng lungsod. Sa seremonya, magiliw na binigyan ng sash si Tarah ng mga opisyal na sumisimbolo sa malalim na koneksyon sa pagitan ng beauty queen at ng kanyang bayan. Ang kasalukuyang mayor ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa pagbisita ni Tarah at sa kanyang representasyon ng Baguio sa pambansang entablado. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagpapatibay ng matibay na ugnayan sa pagitan ng lungsod at ng mga kilalang tao nito na kinikilala si Tarah bilang isang maningning na halimbawa ng talento at kagandahan ng Baguio. At sa huling gabi ng patimpalak ay naging bahagi naman si Tarah ng top 5 at sa kanyang tanong na, "What is your breakthrough or big achievement? And how did it improve you as a person?" Sa kanyang tugon, ipinakita ni Tarah na ang kanyang pinakamalaking tagumpay ay ang paglahok niya sa Miss Universe Philippines. Hindi lamang ito isang simpleng kompetisyon para sa kanya kundi isang malaking oportunidad upang mabago at mapabuti ang kanyang sarili. Ang proseso ng paghahanda at ang mismong kompetisyon ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang maging isang inspirasyonal na babae. Ang transformation na kanyang naranasan ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal at mental. Sa kanyang ipinamalas na kakayahan, hinirang siyang third runner-up sa patimpalak at ginawaran ng katungkulan bilang Miss Philippines Supranational 2025. Maria Ahtisa Manalo of Quezon Province, second runner-up. Isa sa mga nagningning sa entablado ay si Ahtisa na nagpakita ng kanyang husay at kagandahan, hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa kanyang puso at isipan. Matapos ang 5 taong pahinga, si Ahtisa ay bumalik sa pageantry bilang kinatawan ng Quezon Province para sa Miss Universe Philippines competition. Dati na naging kinatawan si Ahtisa ng Pilipinas sa Miss International 2018, kung saan siya ay hinirang na first runner-up. Ang kanyang paghahanda para sa pageant ay hindi naging madali. Ito ay puno ng pagsasanay, disiplina at sakripisyo. Subalit ang lahat ng ito ay nagbunga ng magagandang karanasan at tagumpay. Sa pagharap sa mga hamon ng kompetisyon, si Ahtisa ay dumaan sa iba't ibang pagsasanay mula sa paglalakad sa runway, pagsagot sa mga tanong, hanggang sa pagpapalakas ng kanyang pisikal na katawan at emosyonal na estado. Sa bawat hakbang, ang suporta ng kanyang pamilya, mga kaibigan at mga tagahanga ay nagsilbing inspirasyon sa kanya upang magpatuloy at magsikap. Sa Miss Universe Philippines 2024 Preliminaries Gala Night noong May 19, si Ahtisa ay nakakuha ng 8 special awards. Sa gabi ng koronasyon ay naging bahagi naman si Ahtisa sa top 5 at mula sa tanong na, "Women learn from each other. What is the biggest lesson that you've learned from another woman? And how did it improve your life?" Sa sagot na ito, binigyang diin ni Ahtisa ang kahalagahan ng kabutihan at ang malalim na impluwensya ng kanyang lola sa kanyang buhay.
Ito anya nagsilbing gabay at inspirasyon na nagturo sa kanya ng kahalagahan ng pagiging mabait sa lahat ng pagkakataon. Ang aral na ito ay nagbago sa kanyang pananaw at naging gabay niya sa pakikitungo sa ibang tao. Sa pagtatapos ng kompetisyon, isang Manalo ang nanalo. Pero si Chelsea Manalo at hindi si Ahtisa ang kinoronahang Miss Universe Philippines 2024. Ipinagkaloob kay Ahtisa ang second runner-up at ang titulong Miss Philippines Cosmo International 2024. Stacey Gabriel of Cainta, first runner-up. Namumukod tangi bilang isa sa malakas na contender ng kompetisyon si Stacey na kinatawan ng Cainta, Rizal. Hindi na bago sa pageant world, siya ay lumahok sa Binibining Pilipinas 2022 kung saan nauwi niya ang panalo bilang runner-up. At para makipagkompetensya sa Miss Universe Philippines 2024, nagsanay ang 26-year-old beauty para sa kanyang national stint, nagtrabaho sa kanyang speech skills, catwalk at advocacy. Bukod sa pagiging isang malakas na beauty queen, si Stacey ay nagtataguyod din ng climate action at women's rights. Inilunsad din niya ang kanyang advokasya, The Daisy Legacy Prison Ministry, habang nakikipagkompetensya siya para sa inaasam na korona. Si Stacey, na isa ring tagapagtaguyod ng mental health, ay 12 years nang bahagi sa prison ministry sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Ang prison ministry ay unang ipinakilala kay Stacey ng kanyang lola noong siya ay 14 years old pa lamang. Upang parangalan ang legacy ng kanyang yumaong lola, nagpasya siyang pangalanan ang ministeryo sa kanya. Sa kanyang paglalakbay sa prestihiyosong patimpalak, umaasa si Stacey na mapataas ang kamalayan tungkol sa kanyang advokasya at pagbigay ng inspirasyon sa iba na makibahagi sa mga katulad ng hakbangin na naglalayong magdala ng positibong pagbabago sa lipunan. Sa mismong kompetisyon, maraming pagkakataon kung saan ipinakita ni Stacey ang kanyang galing at talino. Isa sa mga pinakatampok na bahagi ng kanyang karanasan ay ang question and answer portion, kung saan binigyan siya ng tanong na, "Women have admired you all throughout your life. Now tell us about how you have inspired another woman." Ang sagot ni Stacey ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa mga hurado at manunood. Sa kanyang simpleng tugon, naipahayag niya ang kahalagahan ng pagtanggap sa sarili at ang walang katapusang potensyal ng bawat babae, anuman ang kanilang pisikal na anyo. Ipinakita rin ni Stacey ang kanyang matatag na paniniwala na ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa loob at ito'y makakamtan sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili at pagkakaroon ng matapang na puso. Ang kanyang pangkalahatang performance ay nagresulta sa kanya upang hirangin bilang first runner-up.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!